Home Finishing Journey.
So, yun. Dito naman tayo ngayon sa hollow blocks. Yan. Kung mapapansin nyo, meron nauna silang nag uh, hollow blocks bago magposte. So, mga pros and cons dito sa pag-hollow blocks is yung uh, yan, kagaya niyan, dikit, dikit na yung mga bakalan sa ano, hollow blocks. Dapat to may space pa dyan eh, uh, concrete covering. Although mabilis kasi usual naman nila ginagawa, mga common na gawain na ng trabahador sa construction. Eh, yun, mabilis. At uh, another thing is splicing. Yan, ganyan sila mag-splice. Duduksong lang silang ganyan. Tapos duksong ka na, duksong na naman dito uli kapag umabot na sa mas mataas. Ang problema, hindi rin sila basta-basta, ayan, kagaya niyan, hindi sila basta-basta nagtataas. Iniiwan nila munang mababa bago sila magduksong. Kasi pag diniretso nila yan, may possibilities na maglundo. Tingnan natin kung may lundo to. Tabingi. Wala naman. Dahil mahuhusay yung gumagawa. <laughs> Nga pala, eh, wala sila ngayon kasi maaga pa. Ayoko din naman istorbohin sila dito kay baka sabihin kinikriticize ko yung gawa nila. Ito, abang sa roof deck, may kadikit kasi itong ano, isa pang kwarto. Ito, alignment ng hollow blocks, double check. Tapos, splicing. Tapos yung kalat sa sahig, yan. Hindi maiwasan yan. Malaki-laking plastering. Ito pa isa, kapag malaki ang hollow blocks na ginamit mo, di singko sa yata ito, di sais. Mas marami kang palaman na ilalagay sa butas ng hollow blocks mo. So, another cost na naman sa materyales. Tapos ito, ilagay lang naman nila to para ano, talian ng tansi. Yan. Alambre.
Ganda, nang mabilis na gumagawa nga dito, dalawa lang sila eh. Natapos nila mahigit isang mukha ng pader sa isang araw. Yun, wala lang sila ngayon kay maaga pa. Ito, natapos na nila yung kabila. Oh. Yan, nag-slab na sila dito. Hmm. Okay. Yun naman, mabilis sila gumawa. Kasi nga, ah, pamilyar na pamilyar na sila sa hollowblocks. Unlike dun sa bahay ko yan, sa tapat. Buhos yan. Yan yung kulay brown na yan. Uh, hindi lahat nakakaalam magbuhos. So, kailangan pang i-orient. Pero maswerte kung may nakuha kayong marunong na agad magbuhos. Pero ito, mabilis sila. Bilis sobra. Uh, Stephen R B, wala na.
Six and a half hours later.
Oh, at nakatapos na naman ulit sila ng isang mukha. Di ba? Mabilis na mabilis na nila nagagawa. Although, ayan, kagaya nga ng sinasabi ko. Pansin nyo ba? Tumatabingi. So, habulin nila ngayon sa palitada yan. Kung saan yung kapantayan. Na depende kung habulin pa nila. Napapagasta sa palitada. Tapos kung paano nila didiskartehan itong bakalan ng kadikit ng apartment. Hindi ko alam. <laughs> Hindi ko alam. Yan mga close ng ano. Eto, nakadikit sa pader ng kapitbahay. So, kailangan meron din silang sariling pader. Dikit na dikit naman. Agad na. So, magbibiga na sila. Yung mga ganong pormahan uli. So, ayan. Mabilis siya. Pero, yan, given na madaming kalat na semento sa baba. Mm, yung pa isa. So, ito, naghuhulog kami. Dapat ang distansya na itong tansi, ewan ko nakikita niya, distansya na itong tansi dito, parehas mula sa taas hanggang sa baba. Pag yan lumiyad, may problema ka. No? Tsaka yung mga durog-durog na hollowblocks, ang dami.
Sige, yun lang naman. Tapos, ang taas-taas. <laughs> Ewan ko anong konsepto nila na three meters yata itong soffit ng slab nito. Ewan ko anong logic nila doon, ba't gusto nila mataas. Pero habang tumataas ang hollowblocks mo, tumataas din ang presyo ng ano, construction. Mapagastos ka nga dun sa palitada at sa sa palitada, sa labor. <laughs> Yan, dalawa sila gumagawa dyan. Okay na. At ayun yung mga <laughs> semento. Pag-akyat pa lang ng materyales pala, yung paisa. Buhangin at ano. At buhangin at hollowblocks. Ito, paano nila popormahan? Nakadikit na naman uli. Ito ayoko sa construction eh. So ano bang maganda? Buhos o buhos na bahay o hollowblocks? Okay, na humusga. Abangan natin yung pagbibiga nila tsaka slab. Okay.